Hello vlogs! Good morning! Ayan, ipakita ko lang sa inyo ang aking table settings. At dahil may, may bisita na naman tayo, thirteen people, pero nabawasan ng dalawa, so eleven na lang ang ating bisita. Buti na lang nabawasan. <laughs> Buti na lang, no? At yun nga, inuna natin i-prepare ang ating table. Naglagay tayo ng another extra apat na chair. Plus, naglagay tayo ng plastic sa ibabaw. At eto na, ibinabalik ko na yung babasaging circle table. Maka-circle table, mali naman. <laughs> Yung bilog na glass sa ibabaw ng table. At dahil nga crab dinner, so ayan, kaya naglagay tayo ng plastic. At eto na, nilabas ko na rin ang teacup at saka mga baso-baso nila para sa inuman ng tubig.
Hindi ko na siya gagawin. Eh ngayon ang free time ko, kaya naman pinrepare ko na. Ayan, ito ang setting ng aking table. thirteen tao yan pero nabawasan. Hindi na tuloy yung dalawa, so eleven na lang yan. With baby. Ganyan ang itsura. Crab dinner kami ngayon sa mga bisita, crab dinner. Kaya may plastic yan, nilagyan ko siya ng plastic.
At sa tuwing palang magbibisita kami, ayan, naghahanda din ako ng mga tsinelas nila para sa mga bisita. Kaya maaga pa lang din ay aking ipiniprepare na para hindi nakasali-sali sa akin mamaya sa pagluluto. Yan ang mas maganda na yung maagap kaysa hindi. At yan ang aking kaganapan dito sa aming house. Kaya naman hihinga na ako ng marami para mamayang hapon. Ayan guys, maraming salamat sa inyong pagsama sa akin. Thanks for watching! Bye!